I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Something very exciting is coming up, mga kapartner for life. Invited tayo to a Thanksgiving event. Kita-kits tayo with our guaranteed partner for life, Sun Life.
Na talaga namang nakasama nga ng maraming baklis ang ating Donny Pangilinan at syempre itong ating Belle Mariano na talagang magkasama na nga sila sa iisang endorsement, ang Sun Life PH, na kung saan ay talaga namang sigawan malala talaga nang tanungin na nga ito ang ating Donny Pangilinan ni Papa P. Narito nga guys sa nasabing video.
Ikaw, Don, may partner ka ba?
Oo naman, meron ako.
Na talaga namang pag-amin na nga ito ng ating Donny Pangilinan na meron na talaga siyang partner in life. At narito pa nga guys ang isa pang video.
Ko dati magkaroon ng partner for life. At nagkatotoo naman.
Na talagang hiyawan malala talaga ang maraming baklis nang marinig mismo ito sa bibig ng ating Donny Pangilinan na ayon pa nga dito na talaga namang binigay talaga sa ating Donny Pangilinan ang kanyang partner in life na si Belle Mariano sa kanya. Kaya naman ngayon ay talagang mapapahimlay malala talaga tayo sa bawat ayudang binibigay sa atin nila Donny at Belle. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.